Kahulugan ng itim na paru-paro sa panaginip. Ang itim na paru-paro ay isang senyales na dumaraan ka sa isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Nagdadala ito ng maraming interpretasyon tulad ng isang bagong trabaho, pagkawala ng isang mahal sa buhay at pagtatapos ng isang relasyon. Sa ilang mga kultura, ang butterfly ay sumisimbolo sa kaluluwa at ang panaginip ng mga itim na paru-paro ay nagpapakita na ang iyong kaluluwa ay nagbabago. Ang mga insektong ito ay mga simbolo ng pagbabago at pagbabago na nagbabago mula sa mga uod tungo sa magagandang may pakpak na nilalang. Ang itim ay nauugnay din sa misteryo, hindi alam at walang malay na isip. Ang panaginip ng isang itim na paru-paro ay nagpapakita na ikaw ay ginagalugad ang iyong subconscious. Sa kabilang banda, ang mga itim na paru-paro ay sumasagisag sa kamatayan o pagluluksa sa ilang kultura. Ang panaginip ng isang itim na paru-paro ay nagpapakita na ikaw ay nagproproseso ng mga damdamin ng kalungkutan o pagkawala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na paru-paro sa isang berdeng hardin. Ang panaginip ng isang itim na paru-paro sa isang berdeng hardin ay makapangyarihan at simboliko. Ang mga paru-paro ay sumasagisag sa pagbabago at muling pagsilang, habang ang itim ay minsan ay nauugnay sa misteryo, lalim at pagsisiyasat ng sarili. Ang berdeng hardin sa kabilang banda ay kumakatawan sa paglago, pagpapanibago at sigla. Kapag nanaginip ka ng isang itim na paru-paro sa isang berdeng hardin, ito ay senyales na binabago mo ang iyong buhay. Ang itim na paru-paro ay kumakatawan sa hindi alam o ang mahiwagang aspeto ng pagbabagong ito. Ang berdeng hardin sa panaginip ay sumisimbolo sa matabang lupa para sa paglago at pagbabago. Oras na para tuklasin ang mga bagong posibilidad at lumabas sa iyong comfort zone. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng itim na paru-paro sa bahay. Ang nakakita ng isang itim na paru-paro sa iyong bahay sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay dumadaan sa isang panahon ng pagbabago sa iyong buhay. Ang itim na kulay ng butterfly ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng misteryo. Sinasabi nito na ikaw ay sumasailalim sa isang makabuluhang pagbabago, marahil isang pagbabago sa iyong karera. Gayun din, ang isang itim na paru-paro sa iyong bahay ay sumisimbolo ng isang pakiramdam ng pagkawala o pagluluksa. Ang butterfly ay kumakatawan sa isang mahal sa buhay na namatay o isang makabuluhang pagbabago na nag-iwan sa iyong pakiramdam na walang laman.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng itim na paru-paro. Kung nanaginip ka makahuli ng itim na paru-paro, nangangahulugan ito na may pinagdadaanan kang pagbabago o pagbabago sa iyong buhay. Ang makita ang butterfly sa iyong panaginip ay nagpapakita na kinokontrol mo ang pagbabagong ito at nagtatrabaho upang lumikha ng isang positibong resulta. Samantalang, ang paghuli ng isang itim na paru-paro sa iyong panaginip ay kumakatawan sa paghahangad ng isang mailap na layunin. Ang itim na paru-paro ay sumisimbolo sa kung ano ang iyong pinagsusumikapan at ang pagkakita nito ay nagpapakita ng pagkamit ng layuning iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa habulin ang isang itim na paru-paro. Maaari kang humingi ng direksyon, ngunit hindi ka sigurado sa iyong paglalakbay. Ang itim na paru-paro ay kumakatawan sa misteryo ng hinaharap. Sinasalamin nito ang iyong determinasyon na pagtagumpayan ng mga pagdududa upang mahanap ang mga sagot na hinahanap mo. Samantalang ang panaginip na habulin ng isang itim na paru-paro ay kumakatawan sa iyong pagtugis sa isang bagay na ipinagbabawal. Ang itim na paru-paro ay sumisimbolo sa isang tukso, ngunit natakot kang ituloy dahil labag ito sa etikal na code. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na itim na paru-paro. Ang panaginip ng isang patay na itim na paru-paro ay maaari maging isang nakakatakot na karanasan. Nakikita sila ng maraming kultura bilang mga simbolo ng espiritu. Ang pagkamatay ng paru-paro ay maaaring kumatawan sa katapusan ng isang cycle. Sa kabilang banda, ito ay isang babala ng paparating na panganib o kasawian. Ang patay na itim na paru-paro ay nagpapakita ng isang bagay na nakakapinsala ay nasa abot tanaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pakpak ng itim na paru-paro. Sa pangkalahatan, ang mga pakpak ng itim na butterfly ay kumakatawan sa pagbabago at isang pakiramdam ng misteryo. Ang itim ay kapareho ng kamatayan, ngunit maaari rin sumagisag ng muling pagsilang. Ang panaginip ng mga pakpak ng itim na paru-paro ay nagpapahiwatig ng isang espiritual na paggising. Gayun din, ang panaginip ng mga pakpak ng itim na paru-paro ay nagpapakita ng isang pakiramdam ng panganib. Ang itim na kulay ay nagpapahiwatig ng takot, kalungkutan o pagkabalisa. Maaaring pakiramdam mo ay dumaan ka sa isang mahirap na panahon at nahihirapan kang makahanap ng paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng itim na paru-paro. Ang panaginip ng isang higanteng itim na paru-paro ay sumisimbolo ng kalayaan. Maaari itong kumatawan sa mga bahagi ng iyong sarili na maaaring itinatago mo. Ang mga pakpak ng butterfly ay kumakatawan sa kalayaan at paglaya mula sa mga lumang pattern. Ang nakakita ng isang higanteng itim na paru-paro sa iyong mga panaginip ay nagpapahiwatig ng isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na butterfly na dumapo sa iyong ulo. Kapag ang isang itim na paru-paro ay dumapo sa iyong ulo sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng nalalapit na pagbabago sa iyong buhay. Ipinapakita nito na handa ka ng bitawan ng lupa. Sa ilang interpretasyon, ang ulo ang sentro ng pag-iisip at kamalayan, kaya ang panaginip ay isang mensahe na dapat mong pagtuunan ng pansin at maging mas maingat sa iyong mga aksyon.